Minsan akala ng mga kaibigan natin, nagbago na tayo. Kasi hindi na tayo sumasama sa mga happenings, sa mga gimmick. Pero di nila alam, hindi naman tayo nagbago. Nag-matured ka lang. Nag-grow ka lang.
So ayun guys, kung naligaw ka man dito sa aking channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Kaya click na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga i-upload ng mga bagong videos. So tara. What's up guys? For today's video, ayan. So dito pala tayo sa unit na natapos namin sa electrical. So tara guys, i-testing muna natin lahat ng ilaw para wala nang problema. Kung wala silang masabi. Tetest natin lahat ng ilaw pati mga outlet. So tara, let's go. So ayan, ito nga pala guys yung unit na natapos namin. Ayan. Sasara lang natin. Ayan. Bali, wala pa dito yung may-ari. Mamaya, sasamahan ko ako, ito turn over natin. So ayan, ito yung circuit breaker nila. Ito yung drop light nila. So ayan, pailawin na natin. Ito, sa 3-way to. 3-way tsaka 3 gang. So dito tayo sa mga ibang ilaw, pailawin natin. Isasara muna natin yung breaker kasi nakataas naman. Ayan. So ayan guys, dito tayo sa ating switch. 2 gang, tsaka isang 3-way. So ayan, pailawin na natin. Ayun. So ayan. Ang ganda ng kanya, pagka-sit up ng kama niya. Kama dito, tsaka may double deck sa taas. Tsaka hindi lang yun guys, may terrace pa yan sila. So ay, ito nga pala guys yung ginawa ko nung nakaraan. Kaso hindi ko to in-upload. Nag-live lang ako dito. Ito yung reading ko to. Reading light. Ayan.
Kahit saan mo to itutok. Patayin na natin. Lambot ng kama. Ay. So ayan. Ito nga pala. Di pa pala natin napailaw to. Itong ilaw niya sa mga cabinet. Ayan. Pailawin din natin. So dito yan, nakatugang. Tugang siya, tsaka isang outlet. So ayan. Ilawin natin. Iyon. Ayan o. Ang ganda, no? So ito namang isa, pindutin na natin kasi dito yan sa kabila. Ayan. Ayun, o. So ayan guys, ito nga pala yung tugang natin na switch para sa CR. Ayan, pailawin din natin. Wow. Ganda. Ito yung ginawa kong T5. Kaso natanggal na. Kaya pag ganyan talaga, ganyan mga problema natanggal. Kakabit natin yan ng maayos. So dito tayo sa isang switch. Ayan yung switch niya, kasama na yung exhaust fan. Bali tatlong ilaw yan. So ayun yung pala yung water heater natin. Ayun. So dito ayusin natin. May problema dito, doon, nabaklas. So ayan guys, dito naman tayo sa terrace nila. May ilaw din dito kaso isa lang. Ayan. Buksan natin. Ayun yung ilaw niya, isa lang. Siyempre may kasama na yung aircon. Aircon yan dito sa loob, hindi sa labas. So tara, yun lang. Yun lang naman i-check natin. Para pag nata-turn over na to sa may-ari, okay na lahat.